Okay, back to the rage. The rage of the times. Kasi you cannot blame them. Because you felt betrayed, di ba? And you, everyone was so shocked that it was so big. So yung galit or rage or something has to happen results to something has to be done. Some, tuloy bumalik tuloy yung usapang dapat magka-death penalty talaga.
Ikaw na nagsabi na kailangan ibalik yung takot sa Diyos.
Ah, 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 ah.
So, ano ba ibig sabihin ng takot sa Diyos? At uh, siguro minsan, takutin mo ang, ang tao sa Diyos.
Hmm.
Sige, lagot ka. Pwede kang kunin ng Diyos ka.
Lagot ka kay God.
Di ba? Ang Diyos pa mismo ang pinapano mo, di ba?
<laughs>
Well, uh, alam naman po natin, no, ng ating kapatid na si Presidente Duterte, pinangako niya in six months solve yung ating drug problem.
Ah, yan. Ah, saka yung traffic nga eh.
At ang kanyang solusyon sa drug problem was E J K, di ba?
Allegedly.
Yes. O natapos na ba? Eh may kamatayang ginawa.
Mm.
At ginawa yan by probably given the authority of those who are who used it, that in power.
In power.
May solusyon na ba ang drug problem sa Pilipinas?
It's still here.
Yes. Even during that time, yung takot na ganyan, di ba? Alam niyo, nangyari din yan sa history. Alam mo, tinakot talaga ni Pol Pot lahat ng tao, killing fields.
Ay, sa Cambodia. Killing Fields. And then, ge- ge- maraming genocide na nangyari dun eh, sa kasaysayan ng mundo.
Ang, ay, syempre, di ba, nakaligtas siya doon kasi nakapag, nakatago siya sa, sa, sa forest ng Thailand.
Mm. Ah.
Pero what I'm saying is that pag pinanganak ang bagong tao, bata, ang simula na uli, isang bata, makasarili ang bata eh. Kaya mo i-educate eh. Di ba? So kung ang problema eh, wa, takutin lang sa kamatayan, lagot ka, papatayin kita, eh yun ang thou shall not kill nga eh.
Mm.
Ang, ang ibig sabihin thou shall not kill, only God can give a conclusion to life. In this world, life comes from God. Nagsimula sa Diyos.
Sa kanya din nanggaling, oo.
Sa Diyos babalik sa pamamagitan ng kanyang pamamaraan.
Mm.
At hindi ang tao ang magsasabi, tapos na ang oras mo ngayon.
Oo.
Diba? So, yun ang una. Pangalawa, uh, kahit si Jesucristo na ipinako sa krus, Hindi naman siya nagsabi, mamatay na kayo lahat dyan.
Oo.
Hindi niya sinabi sa Ama, mamatay na kayo mga taong yan.
Ah. Oo.
Ikaw nang bahala. Hindi eh, Father, forgive them. They do not know what they are doing.
Oo, true. What they are doing.
Yon. Yung saklaw siguro ng ating kakayahan maisip ang nangyari. Mismo si Judas, merong pag-uusap na hindi niya inaakala na si Jesucristo hindi lalaban. Sigurado siya kay Jesus na siya ang Mesiyas, siya ay tunay na hari.
Oo, tama.
At sabi nila, inilagay niya against the wall. Tingnan nga natin kung lalaban siya at di siya lumaban. At ang Diyos ng Ama, hindi nagpadala ng kalaban para pumatay. So, pagdating sa pananampalataya, yun po ang gusto ko masabi. Ang Diyos hindi gagamit ng kamatayan para pumatay ng masama.
Mm.
Ang taong na masama at hindi gustong magbago kahit papano pa, next Sunday po, itong coming Sunday, wala kang magagawa.
Hmm. Oo. Oo.
Pati ang Diyos, hindi niya kayang baguhin ang isang tao kasi free will eh, di ba?
Okey. Free will.
Walang takot, <laughs> walang bagay sa mundong ito na pwede mong sabihin uh, will end all evil.
Mm, mm.
Kasi pagkapanganak ng bagong bata, andyan na naman siya <laughs> with original sin, ika nga.
Oo.
So, ano ang sinasabi nating rage natin, ang anger natin, na sana ibalik na ang death penalty? Again, I'm asking you for quick fix. Pag pinatay mo na, wala na siya. Pero, sabi nga ni Pontius Pilate, I don't want this blood to be in my hands. Diba?
Wash my hands.
So, you want our generation to have blood in our hands? Because, nangyari yan sa France eh. Si Guillot, namatay rin sa guillotine niya. <laughs> Di ba?
Oo.
At talagang tinira nila lahat ng mayaman, lahat ng corrupt, whatever, put so much. Nakala na yung kanilang, ano, yung fraternité, liberté, égalité, yung brotherhood, ah, eh, uh, brotherhood, di ba?
Oo. Kasi after the French Revolution
Yun ang um, blood, no? Uh, freedom, blue, and equality, yung white, the three colors.
Mm.
Nasolusyonan ba ng French Revolution ah, ang pagbabago ng mundo at that time? Akala nila, democracy, demo, demo, people, and it will be the, the one that will rule.
Voice of the people. Rule of the people.
And nilabasan, anarchy, without a head.
Hmm.
Arche is a head. Naging anarchy.
And so there is a headship eh. Sa atin, the headship is God sa akin. Ewan ko sa inyo, for me, the headship is God. I would abide with God's do not, thou shalt not kill in all circumstances. For this reason, if we will go through history, meron nga tayo recent eh, yung threat sa mga mga ano, mga drug addicts at sa mga drug pushers.
Hmm.
Up to now, we have still that same problem.
Mm.
The same now with corruption. Eh, sorry to say, ha, <clears throat> meron na accused na.
We're still, nandun pa rin.
Several years ago, balik na naman sila. I don't name names. Andiyan naman sila.
Nakaposisyon ulit.
It's the same situation. Nakulong ng konti, andyan na naman. Nasabi-sabi ko na ang ating gusto na ibalik ang death penalty, eh kasi ang ibig sabihin nun is that kapag may death penalty at nahuli ka, uh, uubusin natin yung masamang tao.
Oo.
Diba? Eh kitang-kita naman natin eh, na naakusahan na few years ago. And na naabsuelto ba ang tawag doon? Tapos ngayon, andyan na naman, di ba?
Na-acquit.
So, na, natu, na, natuto ba?
Hindi, may mga na-pardon pa. May na-pardon.
Oo. So, well, ang tanong dun eh, ang tao ba matututo?
Oo, oo.
Or, ang subok ba sa integrity ng isang tao, titigil ang demonyo? Hindi.
Mm, mm.
So, anong ginagawa ng Diyos? Aba, hindi naman siya tumitigil din na magkaroon ng mabubuting tao na may integrity.
<laughs>
At yan tayo po, ang dami natin.
Oo.
Kung sinasabi nyo, ilagay natin ang death penalty, ay nakatuwa nga tayo ngayon. O sige, patay ng patay ng ibang tao. Pero ang dami pong tao with integrity, with goodness. Gamitin po natin ating sarili.
And ano, dignity.
Tayo ang, tayo ang mag, ano, yung parang mag-udyok ng kabutihan.
Oo.
At therefore, tayo ang gawa ng paraan. So, it's easier said than done by me. Pero I think, if we have to think through our problems, if problems are from people, people are the solution.
Oo. And itong nakararaming tao, ito yung working for a decent living. Yeah. Nagbabayad ng buwis. Hard work means this is what I earn. Then the other route.
And I'm sure, I'm sure even in government, there are a lot of very good people.
Uh, that's a, that's a majority of goodness. Good people, oo. Or, and brilliant people.
Yeah.
Like, skilled.
So they have to just, um, we just have to scale up our capacities and not look at somebody on top to do the things for us.
And I don't think death penalty alone can stop greed. It will still exist. Right?
Yeah.
Na parang sinabi mo, na-eradicate ba ang drug addi- addiction? Hindi. Hindi rin matatanggal ng greed by death.
It's part of what we have always said, wounded po tayo.
Oo, wounded.
At itong demonyong to, alam niya paano tusukin yung ating scars at uh, and therefore, bibigyan tayo ng band-aid solution.
Oo.
Sa tingin ko, yung proposal na death penalty is a band-aid solution.
Oo, oo.
Okay?
And, father question. We can forgive, but there has to be justice, right?
Well, <clears throat> forgiveness is an act of mercy.
Oo.
It's called charity, but charity builds on justice.
Exactly.
Justice must be served so that there could be more than what is just. Di ba?
Oo.
Ito ang makatarungan.
Oo.
Pag sabi mong mercy, ibig sabihin, beyond the katarungan.
Oo, dahil higher na siya.
Pero pag hindi mo siya na-serve yung katarungan, it's not mercy. It's not really uh, charity itself.
Oo, oo.
No? It could really be even a ploy of the devil to think that good people should be uh, better than.
Oo.
No? Kaya, kaya napag-usapan namin po yan eh.
Oo. Hmm.
<clears throat> Tanong ko sa'yo,
Hmm.
mabait ka bang tao?
More often than not.
Yes.
Hindi naman sabihin ko ang bait-bait ko.
Kayo po, mabait kayong tao. Puntahan niyo po yung misa ng twenty-sixth Sunday in Ordinary Time this coming Sunday.
Oo.
Yung mayaman po, wala siyang ginawang masama sa mahirap.
Oo.
Wala siyang inapakan, wala siyang sinira.
Hmm.
<coughs> Wala po.
Hmm.
Pero pumunta siya sa impyerno.
Mm, mm.
So, mabait ako, mabait ka. Pwede ka mauwi sa impyerno.
Oo, oo.
Bakit? Ang tawag doon, indifference.
Ah, tama, tama. Walang pake.
Wala siyang pakialam sa ibang tao na nahihirapan.
Oo, oo.
Eh, meron siyang kapasidad, ginamit niya sa kanyang sarili. Wala siyang inapakan, wala siyang positively yung directly siniraan. Pero meron siyang naubit. Ang kanyang complacency, hindi niya nakita ang nangyayari sa kanyang kapwa.
Mm. So, parating kabayong may nakaganyan.
Oo. So ngayon, kahit mabait tayo, <clears throat> huwag natin isipin pupunta tayo sa langit.
Pero na nasa paligid mo. Oo. Oo.
Ang tanong is, mabuti ka bang tao? Nakabuti ka ba?
Naka oo, nakabuti ka ba?
Yon ang nasa langit. Di ba?
Oo. So, kung naging milyonaryo ko kaya hindi corrupt, mabait, maraming kay may kailangan din ng excess ko, right?
Correct. Sinabi niyan one thousand seven hundred years ago, in Saint Basil always said, the, the food that is stocked on your cupboard is the food of the hungry.
Sana, sana nga ganun ako. <laughs> Oh. Oo.
And the clothes that you have not touched for so long are the clothes of the naked.
Exactly. Ganda.
So,
Kapwa eh. Kapwa ang mahalaga.
tat- tatapon ko na yung mga ano ko, excess na pantalon.
Yes.
Pada baka tatlo lang kailangan ko in a week.
Yeah.
Okay, so, kalma lang tayo. Let's discern with what's happening and like, keep like this, subscribe at this, uh, program, and share it. We'll be back.